Ang The Things You Can See Only When You Slow Down ay isang aklat na puno ng pagninilay, paghilom at mahigpit na paalala na sa ating panahon na laging nagmamadali, puno ng ingay at sa stress, ang katahimikan ay isa ng uri ng karangyaan. Isinulat ito ng isang Budistong monghe at propesor na si Haemin Sunim, isang taong namuhay sa silangan at kanluran, at sa kanyang karanasan sa parehong mundo, nakita niya ang mga katotohanang hinahanap ng marami, na ang tunay na kapayapaan ay hindi matatagpuan sa panlabas na mundo, kundi sa loob ng sarili, sa tahimik na espasyo ng ating kalooban, sa mga sandaling tayo ay humihinto at bumabagal. Sa aklat na ito, hinati ni Haemin ang kanyang mensahe sa walong bahagi, bawat isa'y nakatuon sa iba't ibang aspeto ng buhay ng tao, mula sa personal na kapakanan hanggang sa mga ugnayang interpersonal, mula sa pagmumuni ng isip hanggang sa kalaliman ng espiritual na koneksyon. Ngunit higit sa lahat, ang pinakapundasyon ng buong aklat ay nakasandig sa isang simpleng aral, na ang maraming mahahalagang bagay sa buhay ay hindi natin mapapansin kung palagi tayong nagmamadali. Sa sobrang dami ng ating ginagawa, sa dami ng ating iniisip at inaasikaso, hindi na natin napapansin ang mga simpleng ligaya sa araw-araw. Ang ngiti ng isang kaibigan, ang init ng araw sa ating balat, ang katahimikan ng umaga, o ang kabog ng ating puso tuwing tayo'y tunay na masaya o nalulungkot. Sa unang bahagi ng aklat, tinalakay ni Haemin ang kahalagahan ng pahinga. Hindi ito ang pahinga na dahil pagod na tayo sa trabaho, kundi ang pahinga na nagsusulong ng pangangalaga sa sarili. Ang uri ng pahinga na tinatanggap natin ang sarili natin kahit wala tayong ginagawa, kahit hindi tayo productive, at kahit hindi natin natutupad ang lahat ng inaasahan sa atin. Ipinapakita ni Haemin na hindi batayan ng halaga ng tao ang dami ng kanyang naabot, kundi ang kakayahan niyang magmahal, tumanggap, at magpatawad, lalo na sa kanyang sarili. Sa sumunod na bahagi, pinagtuunan niya ng pansin ang ating isip. Ayon sa kanya, ang ating mundo ay hindi palaging totoo kung paano natin ito nararamdaman. Sa madaling salita, kung ang ating isipan ay balisa, takot o puno ng galit, ang mundo ay magmumukhang isang mapanganib at malupit na lugar. Ngunit kung ang ating isip ay payapa at kalmado, makikita natin ang kabutihan at kagandahan kahit sa gitna ng problema. Kaya't mahalaga raw na bantayan natin ang ating mga iniisip. Kailangan natin silang kilalanin, yakapin, at iwan kung kinakailangan, dahil ang ating pananaw ay bumabaluktot sa ating karanasan. Isa rin sa mga pinakamakabuluhang bahagi ng aklat ay ang usapin ng emosyon, partikular ang pagiging sensitibo o mapagdamdam. Ayon kay Haemin, normal lang ang makaramdam ng galit, selos o takot.
Ngunit ang mahalaga ay kung paano tayo tumutugon sa mga damdaming ito. Hindi natin kailangang labanan ang ating emosyon, bagkus dapat natin silang intindihin. Halimbawa, kapag tayo ay naiinggit, sa halip na magalit sa taong kinaiinggitan natin, tanungin natin ang sarili, ano ang kulang sa akin? Ano ang tunay kong hinahangad? Sa ganitong paraan, nagkakaroon tayo ng mas malalim na pagkakaunawa sa ating sarili at mula rito, nagsisimula ang tunay na paghilom. Malalim din ang pagtalakay ni Haemin sa relasyon sa ibang tao. Ipinaliwanag niya na madalas tayong nasasaktan hindi dahil sa kilos ng iba, kundi sa ating inaasahan sa kanila. Ang inaasahan nating pagtrato, pag-unawa, at pagbalik ng pagmamahal ay hindi laging ibinibigay ng mundo at dito nagsisimula ang pighati. Ngunit kung susubukan nating palitan ang paghusga ng habag at ang inis ng kabaitan, mas magiging magaan ang ating relasyon sa iba. Hindi natin kailangang baguhin ang lahat ng tao. Minsan, ang kailangan lang nating baguhin ay ang paraan ng ating pagtingin. Sa mga bahagi ng aklat tungkol sa pag-ibig at buhay, ibinahagi ng mayakda ang malalim niyang pag-unawa na ang tunay na pag-ibig ay hindi kontrol, kundi kalayaan. Ang pagmamahal ay hindi pagmamay-ari, kundi pagtanggap. Kapag minahal natin ang isang tao, hindi natin siya inaangkla sa ating mga pangarap. Sa halip, pinapalaya natin siya upang hanapin ang sarili niyang kaligayahan kahit hindi kasama tayo. Ang ganitong pag-ibig ay hindi masakit, bagkus ito ang pinakamatatag dahil ito'y nagmumula sa malayang puso, hindi sa takot o pagkakapit. Sa mga huling bahagi, lalo na sa usapin ng hinaharap at espiritualidad, tinuruan tayo ni Haemin na huwag masyadong mangamba sa mga bagay na hindi pa nangyayari. Ang buhay ay likas na hindi tiyak. Kahit anong plano ang gawin natin, may mga bagay pa ring lalabas sa ating kontrol. Kaya't ang pinakamagandang gawin ay yakapin ang kasalukuyan, ang nag-iisang sandaling hawak natin. Huwag tayong mabuhay sa takot sa bukas o sa panghihinayang sa nakaraan. Sa halip, mabuhay tayo ng buo sa kasalukuyan at mula roon, unti-unti nating makikita ang kahulugan ng ating pag-iral. Bilang pagtatapos, ang aklat ay hindi lamang koleksyon ng mga magagandang kasabihan. Isa itong praktikal at napapanahong gabay sa pagharap sa mundo ng mas may kababaang loob, pag-unawa at pagmamahal. Sa bawat pahina, tila may bulong ng pag-asa na nagsasabing, hindi mo kailangang magmadali. Karapat dapat kang mahalin kahit wala kang patunayan. At sa panahon ngayon, ang ganong paalala ay isa sa pinakamahalagang regalong maibibigay ng isang aklat. Bukod sa mga pangunahing aral at paksang tinalakay sa aklat, Isa rin sa mga pinakapinag-iisipang aspeto ng The Things You Can See Only When You Slow Down ay kung paano nito sinasalamin ang pilosopiyang silanganin, ang konsepto ng Wu Wei sa Taoismo, o ang non-doing na nangangahulugang hindi pagtutol sa agos ng buhay. Bagamat si Haemin ay isang Budistong monghe, makikita sa kanyang panulat ang impluensya ng iba't ibang pananaw, kabilang na ang Zen, Confucianism, at maging ang modernong sikolohiya ng kanluran. Kaya't ang kanyang mga payo ay hindi lamang espiritual, kundi praktikal din, madaling mailapat sa pang-araw-araw na buhay ng sinuman, anuman ang relihiyon o paniniwala. Sa ilang bahagi ng aklat, ginamit niya ang mga kwento, karanasan at mga liham mula sa kanyang mga tagasunod upang ipakita ang mga aktwal na hamon na kinakaharap ng mga tao sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa pamamagitan ng mga ito, nagiging mas totoo at mas makatao ang kanyang tinig. Hindi siya nagtuturo mula sa pedestal, kundi nagsasalita bilang isang kaibigan, isang kapwa nilalang na dumaraan rin sa parehong mga emosyon, pagod, kalungkutan, takot at pagdududa. Ang ganitong estilo ng pagsusulat ay nakatutulong sa mambabasa upang makaramdam ng koneksyon at pagkakaunawaan. Isa pa sa mga magagandang elemento ng aklat ay ang presensya ng mga pahina na sadyang walang masyadong teksto, madalas ay isang maikling kasabihan lamang, kasunod ng malinis na espasyo. Ang layunin ng ganitong disenyo ay hindi lamang pampaganda, kundi upang bigyan ang mambabasa ng pagkakataon na huminto, huminga, at namnamin ang mensahe. Sa ganitong paraan, nagiging bahagi ng aklat ang mismong katahimikan. Hindi lamang salita ang nagsisilbing guro, kundi pati ang katahimikang kaakibat nito. Sa dulo ng aklat, hinikayat ni Haemin ang mambabasa na hindi kailangang maging enlightened o perpekto para masabing ikaw ay nasa tamang landas. Ang bawat hakbang ng may kabutihang layunin, kahit gaano kaliit, ay isa ng anyo ng paggising. Ang tunay na layunin ng aklat ay hindi baguhin kaagad ang buhay ng mambabasa, kundi itanim ang buto ng kamalayan na unti-unting tutubo habang siya ay natututo ring bumagal, makinig at magtiwala sa sariling paglalakbay.